Today's video guys, mabisang kamera. Yan ang kamera, Camdas. Uh, kahit saan mo to ilagay. Dito ilagay uh, ang dash cam. Re- libreng charge. Pwede din yan i-charge. Pwede i-charge ni mga idol. Oh, may ano pa. Ayan. Pwede ilagay dito. Kapag nag-travel-travel kayo mga idol. Ayan. Pwede pala to. Yan. May adjust pa. Oh, beer camera. May adjust pa, may lights. Pwede ilagay dito guys. Ang ganda ng motor oh. Ganda, ganda ng motor guys. Black. So gigamit di ako ang Hilux nga black. Ayaw magaling.